Ang nakaraan, naaalala mo pa ba? Ang paghihirap, ang pagmamahalan, ang kalupitan, ang korupsyon, at ang pang-aapi.
Ito na kaya ang dahilan ng aking paghihiganti? Nais kong malaman kung ano ang inyong masasabi sa pagpapatayo ng akademya.
Isang kapahamakan!
Hindi ko pahihintulutan ang kahilingan ng bayan dahil para sa akin, isa lamang itong kahibangan!
Para nga ba ito sa bayan, Simoun? Tila nakakaligtaan mo na yata.
Anong nangyayari sa'yo? Ika'y naiibang na ba?
Ikaw ba'y pumapayag na maghari ang kasakiman sa ating bayan?
Sinasabi ko na nga ba, tama ang aking hinala.
Bukas na bukas, pagsikat ng araw, makikita natin ang tagumpay ng ating pagsusumikap, determinasyon at ang papuri ng buong sanlibutan. Kaya't manalig tayo!
Laban! Mabuhay si Sandoval!
Ikaw si Ibarra? Bakit mo tinatago?
Siya ay ikaw?
Huwag kang magkunwari.
Crisostomo!
Ginoong Ibarra?
Tama na!
Maaari na ba tayong mag-umpisa? Ang kahon na ito ay naglalaman ng isang dakot na abo at kaputol na papiro. Deremo!
Ako'y si Imuthis.
Paumanhin, Ginoo, ngunit pumanaw na ang binibining iyong sinisinta.
Hindi ito maaari. Buhay pa ang mahal ko. Buhay pa si Maria Clara!
Patawad, aking Basilio.
Huli! Wag!
Bakit sa akin ito'y ginawa? Minahal kita ng lubusan. Mahal, kung nga lang ba'y pinaasa mo lamang?
Ang lamparang ito ay naglalaman ng nitrogliserina.
Tara na, Isagani!
Hindi.
Masunod na ang nakatakda.
Ito na ang tamang panahon! Oras na para tayo ay lumaban at supilin ang kasamaan! Oras na upang maghimagsik!
Itago ka nawa ng kalikasan sa kailaliman.
Is her. Nothing else makes me feel high. She's like such a light girl. Something about her changed my state of mind. I've been redesigned. So open your eyes and fall across the sky, and all of your dreams will pass you by. Wake up and be somebody. Dance without the world to get.